Sa panahon ngayon, hindi madali ang maging isang ina, lalo na kung pinili mong manatili sa bahay. Ito si Fatima Oxima ng Barangay Payatas, isang full-time na ina na mas pinili ang tahanan, alang-alang sa kanyang tatlong anak.
Pinili kong mag full-time housewife dahil walang mag-aalaga sa mga anak ko at siyempre bilang isang ina, mas nag-aalala ka sa mangyayari sa mga anak mo, lalo na sa panahon ngayon na napakadelikado na.
Kaya naman, dahil sa pangamba ni Fatima, ay hatid sundo niya ang mga ito sa eskwelahan. Bukod dito, kailangan din maging wais sa pamamahala ng bawat araw at gastusin.
Siyempre mahirap i-budget bilang isang nanay yung kinikita ng mister mo. Kulang na kulang. Kulang pa dun yung pag may emergency, hindi ka makakasave ng pera. Kaya dapat talaga dalawa kayong magtatrabaho. Kaya lang siyempre, hindi ko maiwasan na mag-overthink sa pwedeng mangyari sa anak ko pag iniwan ko sa bahay. Lalo na nga na wala akong katuwang sa buhay kasi yung magulang ko tsaka magulang ng asawa ko, parehas nang wala.
Dahil isang construction worker ang asawa na mas mababa pa sa minimum ang kinikita, ay kinakailangan pagkasyahin ang kinikita.
Number one, syempre bigas. Tapos, nag-uuling kami, kalandi uling na blower. Eh, gastos din yan eh, 10 pesos isa. Siguro sa isang linggo, mga nasa 60, 70 pesos din yung nagagastos namin. Malakas kasi to sa apoy eh. Tsaka mas tipid din to. Pang ano to emergency, lalo na kapag wala na kayong gas. Maganda tong gamitin. Kung susumahin natin, parang halos magkakalahati na rin yung mababawas dun sa 3K. Siyempre yung matitira, pambaon nila, pambaon pa ni mister, pang-ulam pa everyday, diba? Pang-almusal ng mga bata, kulang na kulang po talaga.
Ganun pa man, bilang ilaw ng tahanan na nasa bahay, dati ay nag-o-online selling siya ng iba't ibang pwedeng pagkakakitaan. At sumasali rin sa mga online raffle games at nagbabakasakali na mapili siya rito.
Sumasali ako sa mga palaro sa Facebook. Kapag sumali din ako kay Tatay Rannie, kaso hindi nga lang po pinalad mapili.
Bukod sa pag-aaruga, mas lalo niyang nailalabas ang pagiging malikhain pagdating sa mga kinakailangan ng mga bata.
Ito yung binigay ni Mayor Joy. Ginawa ko, binalutan ko ng colored paper, tapos nagpa-print na lang ako ng mga design. Ako rin yung gumawa ng design nito.
Sa mga katulad ni Fatima na araw-araw humaharap sa hamon ng buhay para sa mga anak, may nais siyang iparating na sa kabila ng lahat, hindi kailanman siya susuko.
Laban lang, diba? Kahit na anong merong problema sa atin, kailangan natin na tayo yung maging malakas kasi tayo yung nanay eh. Diba? Tayo yung manghuhugutan ng mga anak natin ng lakas ng loob.
Sandalan.
Sandalan, yes po.
At dahil sa iyong katatagan at pagmamahal sa pamilya, tanggapin mo ang handog ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, 1,000 piso.
Tatay Rannie, thank you so much po sa ibinigay nyo. Itong 1K, malaking tulong na rin po talaga to sa amin. Pambiling bigas, pambaon ng mga bata, pambili pong uling. Thank you so much po and God bless. At alam ko po na sa journey nyo, marami pa po kayong matutulungang mga kapuspalad. Maraming salamat po.
Natapat na naman tayo sa taong karapat-dapat. Sino-sino pa kaya? Abangan!